Hello, good morning, good afternoon, good evening everyone. Welcome to Mauskie's Channel. And nandito na naman tayo para sa isang chismisan about personal finance and minsan mental health awareness. So just a disclaimer everyone, I am not a financial planner nor a financial advisor. So anything na sasabihin ko dito is all about based on my own experience and my own decision and the things that I have encountered. Alright, so ang pag-uusapan natin is, ang topic na to ay medyo mainit-init and mas magiging mainit pa lalo na sa mga parents na magpapaaral pa lang ng kanilang mga anak sa darating na pasukan. And ang usual na pinag-iisipan talaga is maganda ba sa private or mas maganda sa public school? Okay. So, ang discussion na to is inclining about personal finance. Ha? So, hindi natin questionin dito kung anong ganda ng private kasi hands down ako sa private school. Galing ako sa private school mula kinder hanggang college, private school ako. Nag-public lang ako noong one sem. One sem na nag-public ako and mamaya i-discuss ko sa inyo kung anong karanasan ko. My husband naman came from public school nung elementary siya. And then high school, nag-private, and then nag-public school din siya nung college. Okay? So, wala tayong debate kung ano yung pipiliin nyo. Kung private ka, go ahead. If you have any means, if you have the money, if you are, or kahit wala yung money pero talagang desidido kayo na i-private because of some factors na binibigyang halaga ninyo, go ahead. There's no debate about that one. This is catering or this will cater to those parents na nag-iisip kung saan ba talaga, kung pwede ba na i-public na lang nila yung anak nila dahil hindi naman ganun kalaki yung mga sahod or paycheck to paycheck lang din naman or wala pa silang naipupundar or what. This is the target audience of this video, okay? So again, wala tayong debate kung public or private. Kung anong kakayahan ninyo, please go ahead. Please enroll your student or your children to whatever it is that suits you. Okay. Ito lang ay pagkikwento ko kung bakit namin pinili or ano yung mga benepisyo na nangyayari sa amin ngayon na pinili namin ay public school mula kinder, but by the way, mula daycare hanggang right now na grade 5 yung anak namin is public school siya.
Okay. So, there are three reasons why we decided na i-public yung anak namin. Actually, nung una parang ayoko pa eh. Kasi di ba galing ako sa private. So, for me, sabi ko sana private din siya. Pero nung sinabi ng husband ko, and na-realize ko rin dahil dito sa mga ikikwento ko, yung mga factors kung bakit nag-decision kami. Naisip ko na oo nga, mukhang tamang desisyon sa amin, sa sitwasyon namin na i-public siya. Number one reason kung bakit namin pinrivate, rather pinublic, is I am an orphan. I was orphaned by my father. Namatay yung father ko ng 3 years old. So nagkaroon kami ng, may naiwan nga siya, pero syempre, in the long run, nagkaroon din ng challenge sa tuition fee. Kasi nga private ako. And I'm very thankful to my mom na pinrivate pa rin niya ako despite sa hardship na naranasan niya. So, kahit pa paano may mga tumulong na magpaaral sa akin. Pero at the same time, naisip ko na siguro kung public school ako nung time na yun, hindi namin magiging problema ang tuition fee. Kasi private naman, di ba? So that's one. The second one would be, dati sa VSU, nung nag-public school ako, that would be Bulacan State University. Nag-public school ako ng one sem. Nakita ko yung pagiging magagaling talaga ng mga kaklase ko. Kahit na galing sila sa public, at sasabihin ko sa inyo, mas magaling yata pa sila. I was a valedictorian din, pero yung knowledge nila sa math, napakagagaling. Isang problem, bigay mo sa kanila, masosolve nila. So, yun yung nagpamulat sa akin nung time na yun. Ah, ang gagaling naman pala ng mga taga-private, ng mga taga-public school. Lagi ko na-mix up. Ng mga taga-public school. And then the last one would be nung nagtatrabaho na ako. So, dito sa trabaho ko, iba-iba kami. May nagtapos sa Ateneo, La Salle, PUP, UP, PLM, or sa mga state universities. And wala kang makikitang kaibahan. It really depends on the personality of the person, kung paano sila sa trabaho, kung matatanggap ba sila or hindi, kung paano yung ethics nila. No matter kung saan siya nanggaling, kung public or private. So those are the three factors na kinonsider ko na might as well, oo nga. And syempre, ang pinaka-last is yung hindi namin kaya. Inamin namin sa sarili namin ng asawa ko na during that time, hindi namin kaya magpaaral ng 20,000, 30,000, nang hindi kami natatakot na baka mamaya kapag nawalan kami ng trabaho, eh, hindi na siya makapagtapos. And during that time din, wala kaming ipon, wala kaming investment whatsoever. So, paycheck to paycheck talaga siya. Okay? So, I will no longer discuss about the cons of public school.
Public schools. Kasi marami na yan, di ba? <laughs> Marami na. Di ba? May mga cons doon, mainit, madaming estudyante. Pero by the way, it really depends pa kung anong klaseng public school yan. Kasi may mga first class municipality na maganda yung public schools nila. Hindi siya masyadong congested. Like yung sa son ko, nasa special science class siya ng isang integrated school dito sa Bulacan. And I think they are just 29, 30. Ganun lang sa isang classroom. Okay, it really depends. Alright, so what are some of the pros na nararanasan na namin ngayon? Number one would be walang bayad. Wala talaga siyang bayad, promise. And hindi ka persado na mag-ambag kung meron at meron man. So kami, ang ginagawa na lang namin is since wala nga siyang bayad, nag-aambag na lang kami dun sa Brigada Eskwela. So kung gusto namin ma-improve, let's say may mga kailangan i-improve dun sa classroom nila para mas maging maganda or mas maging komportable yung anak namin, and lalo na, hindi lang yung anak namin, maski yung lahat ng mga estudyante or kaklase niya. Nag-aambag na lang kami. Doon na lang namin ginagamit yung pera namin or binibigay yung pera namin instead na sa tuition kung halimbawa kung nasa private siya. Number two, yung number two natin ay hatiin ko sa tatlo. Yung dapat na ipinanti-tuition namin ay nilalagay namin sa tatlo. Number one, yung number one is yung resources like complete PC, yung computer kung saan pwede siya mag-research. And yung iba, ang ginagawa nila is nagpapatutor sila. Sa amin hindi namin ginagawa kasi awa naman ng Diyos, okay naman yung anak namin when it comes to academics. Pero yun nga, mga resources na mas makakatulong sa kanya, kompleto yung bag, kompleto yung libro, kompleto lahat ng mga bagay na magagamit niya sa school. Second is yung pampadagdag nga sa pagpapagawa, like yung nasabi ko kanina, yung sa mga brigada eskwela, doon na lang namin binibigay mga pambili ng mga additional electric fan, additional things pampagawa dun sa classroom nila. Pangatlo is pandagdag. So yung natipid namin dun sa aming pang-tuition dapat ay nilagay namin sa pagpapagawa ng bahay, pag-iipon at pagpapa-invest or pag-i-invest para lumago pa lalo yung pera namin. May saying na ang tanging maipapamana mo lang sa anak mo ay ang kaalaman. That's true. Walang debate tayo doon. Pero for me, gusto ko rin siyang bigyan in the coming years kapag ready na siya ng mga bagay na panimula niya. Like yung ipon na para sa kanya, ano pa ba, investments na para sa kanya, and assets na makakatulong din sa buhay niya. Okay, so dalawa yan eh, edukasyon, kaalaman, and at the same time, aminin natin, kailangan din talaga ng panimula.
ng bata para hindi siya puwersado in the long run na naku, kailangan ko na maghanap ng trabaho kasi wala na kaming pera, kailangan ko nang mabayaran yung or kailangan ko nang mabawi yung mga pinampaaral sa akin. Ayoko nang ganun. So, kailangan meron din siyang asset na makuha kahit papano gamit yung naitipid do sa dapat na pantuition niya. Okay, so ang next natin is na pros or na advantage, na benepisyo ng pag-enroll sa public school ay, lalo sa special science class, maganda po ang turo. I can attest na maganda ang turo. Hindi ko ikukumpara, wala akong comparison na gagawin sa private. Pero yung dito lang tayo, nakafocus lang ako, maganda po ang turo. Yung mga topics nila ay, lalo sa special, sa SSC, is talagang masasabi mong hindi pa huhuli. Okay, so natututo naman sa English, sa math, sa science, natututo sila. And not to mention na talagang yung mga teachers, yung iba matatagal na, and the mga license talaga na nagtuturo. And government yan, talagang accredited siya na magagaling na magturo. Okay, not comparing again. <laughs> Baka si mami may mag-react na, eh bakit sa private din naman, okay din naman. I'm not comparing on that one, okay? So, yun. Next one is na benepisyo, natuto naman yung anak ko na makihalubilo on all walks of life. Kahit ano, yung classmates niya, marunong siya. Marunong siya na makihalubilo dun sa mga taong yan. Be it common people, yeah, there's no problem. There's no problem about that. And then lastly, sa ngayon, na medyo tumatanders na kami, tumatanders na ako na lang, hindi ako natatakot kung ano ang mangyari sa akin. Mawalan man na ako ng trabaho ngayon, mawalan man kami ng trabaho, alam namin na makakapag-enroll yung anak namin sa public school kasi wala ngang bayad. So makakatapos siya. Kahit anong mangyari, makakatapos siya. Hindi namin siya kailangan i-pull out sa private para, naku, wala na tayong pera anak, kailangan mo na lumipat sa public. Hindi ganon ang eksena namin kasi mula noong pagkabata siya, public school na siya. So nandun na yung discipline ng public, alam na niya kung paano yung mga bagay-bagay na yon. Eh, wala kaming kailangan i-pull out in the long run. So, minsan natatanong ako, eh, buti nakakapag-invest ka, Mau? Kasi more on personal finance nga yung tinitignan or yung dinidiscuss ko, di ba? That is one reason kung bakit nakakapag-invest kami, kung bakit nakakapag-pundar kami. Nakakabili kami ng mga bagay na nakakatulong din sa amin in the long run. Dahil yung isang aspect na yon ay pinagdesisyonan namin na gawin, and that is gawing public school yung anak namin. Hindi siya sinasakripisyo yung quality of education kasi Binabantayan din namin. Ginagawa namin is tinuturuan din namin yung anak namin on top of dun sa tinuturo din sa school. So, meron na siyang supplement meron na siyang primary education sa school, and at the same time, pagdating sa bahay, natututukan namin siya dahil may mga resources at nandito kami ng daddy niya. So, that are the information that I can give you na nararanasan na namin ngayon na some of the benefits of being enrolled in a public school. Will I say that it will work on you as well? I'm not sure kasi di ba naman iba-iba tayo ng circumstances, location, paniniwala. Pero for me, public ba or private, it really depends on you as the parent. Okay? So, kahit anong mangyari na kahit na sabihin natin igagapang talaga ninyo, kung yun ang prinsipyo nyo, walang problema doon, go for it, maganda ang private school. Pero at the same time, kung chinek nyo naman at feeling nyo mas swak sa inyo ang public school, this video will also probably help you realize na, oo nga, kahit papano may magagawa din naman or meron din naman advantage ang pagpapaaral sa public school. Okay? So, this is the final message from me. It's up to you. It really depends on you and your capacity and your tatag ng desisyon ninyong dalawang mag-asawa. Okay? So, yeah, I think that's it for me. Thank you for watching Mauskie's Channel. If you want to provide your insights, give your comments, please just leave your comments down below, and we'll check on that one. Also, if you're finding value on what I'm talking about on this channel, please feel free to subscribe on my channel. Subscribe on my channel, and thank you in advance. All right, so I think that's it for me. Bye-bye.